Ibinahagi ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel kahapon ang balita na mula sa kanyang source ang tungkol sa celebrity couple na sila Kim Chiu at Xian Lim. Ayon kasi sa source ni Ogie ay totoong hiwalay na ang dalawa, ilang buwan na din ang nakakalipas. Matatandaan na patuloy na pinag-uusapan ang hiwalayan ni Kim at Xian dahil sa ilang buwan na din ang nakakalipas na hindi nakikita ang mga ito na magkasama at maging sa kanilang social media ay wala silang update patungkol sa kanilang dalawa. Madalas ding solo na makikita si Kim sa mga event na kanyang mga dinadaluhan, hindi na rin nakikita ang dalawa na magkasama sa mga bakasyon. Matapos din mapansin ng mga netizens na hindi nila inaaprubahan ang bawat isa sa mga post nila sa social media. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang usap-usapan sa social media ukol sa umano'y hiwalayan nina Kim Chiu at Xian Lim. Ito ay nag-ugat sa pagkakaiba ng pagsasama nina Kim Chiu sa mga event gaya ng nakaraang ABS-CBN Ball. Sa kabilang banda ay naniniwala ang kanilang mga tagahanga na ang tunay na dahilan kung bakit tahimik ang dalawa ay ang mga proyekto nila kung saan may ibang kasama silang mga artista. Matapos ang mga kumalat na balita ng paghihiwalay nila, maraming fans ang nangangarap na sila'y magkabalikan. Ngunit sa ngayon, tanging ang dalawang partido na ang nakakaalam ng tunay na sitwasyon ng kanilang relasyon. Sa kabila ng anumang paghihiwalay na nangyari, marami pa rin ang umaasa at patuloy na susuporta sa KimXi Love Team na hindi matitinag sa anumang hamon na kanilang haharapin. Sa kabuuan, umaasa ang lahat na sa tamang panahon, maipapakita ng dalawa ang kanilang tunay na nararamdaman at muling magiging maligaya sa isa't isa. Samantala, ayon naman sa aming source ay kasalukuyan ngayong nasa ibang bansa ang aktor na si Xian Lim. Ayon pa sa balita ay ilang buwan na din itong namamalagi rito at ayon sa ilan baka kaya ito nagtatago sa ibang bansa dahil nagmo-move on pa ito sa kanilang paghihiwalay ni Kim Chiu. At ayon pa sa source ay third party umano ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay.